Apat sa... Ilang ako dito. Mm.
O dapat ano, nakaangat.
Sa bilog na. Sa bilog dapat nakatapat yan.
Hindi.
Dito yan. Yan. I, pagpasok mo, iganon mo.
Dito eh, ito eh.
Hindi, pagpasok mo, iganon mo. Ikain mo. Nakaganyan yan, no? Hmm, maniwala ka sa hindi.
Ay, makinig. Aray no.
Ha?
Ay, makinig, no?
Oo. Oh, makinig, nakikinig, hindi sumusunod.
Ah, oo nga pala.
Eh ano mo pre, ipasok mo, eh ano mo pre, ikaw kumapit. Ano paano?
Hindi, pag natulog,
Ah, ito, ito, ito. Pag,
Eh hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
tapat mo muna. Hindi ba may muna yan, no?
Oo.
Nag-aral kami ng music, eh.
Sige, hawakan mo, hawakan mo to.
Hindi, bigla pasok na unti.
ah, pag, pag napasok.
Na, tapat na.
Yun, oh. Ano yung swabing-swabing ipasok niyo pa.
Sige.
Yun, oh.
Hmm.
Ano?
Angat mo muna unti. Angat mo unti, unti lang.
Hmm.
Hmm.
Oh, yun, oh.
Lumapat na.
Eh, paano kasi wala sa <laughs> Gasit maker kanina. <laughs> Lapat na kanina
Lumapat na.
Hindi kasi nakikinig eh.
eh.
Babatukan ka na, oh.
Hindi, mas lumapat ngayon.
Ha?
<laughs> Magagaling ka na, nakakita sa video.
Pinukpok nga. Pinukpok nga namin kanina eh.
Ano gas niya?
Mga pokpo kayo.
Pwede naman makinig sa pangapayo, eh. Ay.
Oo. Ikaw, meron ka, lalaki payong mo. Oh. Nakikinig kami, tapos ikaw hindi. Bas mo na yung welding machine para madali ko na, no?
Ha?
Oo, welding machine.
Ah, meron ka pa project pa dyan? May project ka pala.
Hmm? Eh, sa kanya, yung ano niya,
Ah.
Nak, ban bantay mo si mama doon, nak, para hindi ako paluin mamaya pag uwi.
yung sidecar niya.
Sige na, doon ka na.
Oo, huwag ka makulit. Ako, nainis na rin ako sa'yo.
Sige na. Ma, ano, ano yung mga ninong mo, ayaw mong, ano, bless, bless. Ah, ah, nagpaalam ka. O, sige na.
Ang sabi mo, paalam.
O, paalam.
Ayun. Ng P E, inaral namin yan eh. <laughs> O, di ba?
Ano na?
Ay.
Ayun.
Nadali mo pre.
Ng P E, inaral namin yan. Third year college kami.
Nak, nak, huwag mo lang bigyan mamaya bumagsak.
Mabagsakan ka niyan.
O, um- umuwi ka doon. <laughs> Para makaupo ka.
Buti na lang dumating ako eh. <laughs>
Ah, knock, knock.
Doon, oh, doon.
Ano ka dito?
Ah,
Bu bumili ka doon ng candy.
oh.
Mm. Ah.
Ah.
Ay, naku.
Huwag naman.
Ah.
Babagsak.
Ayaw na.
Oo.
Ay, bago na isip ko, sandali ba? Ako pa naman, parang ke,
Magbigay ka na rin ng pangdentista.
Ha?
ako pa naman, dalawang minuto, dalawang segundo lang, babago kagad utak ko.
Oo. Oo, bago na ako.
Sayang, dapat ginrab mo na agad.
Sayang.
Pag, pag pinabibili ka ng ninong, tak
Isang libong candy, oh.
takbo ka kaagad. Ay.
Ay, mahaba to.
Ah, yan. Puta na, baka mamaya no, ibang, ibang tornilyo yung pinasok mo.
Tingnan mo, baka mamaya nahulugan ka dyan, hindi mo maibalik. Mamaya sa'yo na pala nahulog.
Binilang pa yan. Ilan yan, no? Onse, dose.
Dos.
Hindi, ang ganda ng kaya ni Nono eh.
Dose. <laughs> Sabi eh.
Pag lumagpas sa atin, mahirapan na eh.
Ang nasa mahaba yata dito sa may ano eh.
Ayan yung dalawa, magkatabi.
Ito, ito.
Yan.
Ito dalawa. May markings na namin yan.
Yung dalawa magkatabi.
Ayun, oh.
Yun.
<laughs> Kanina, pagpasok ko, putang ina, ang tigas pa rin eh. Uh, nalagay mo natin lahat. Lagay na natin dito.
Parang hindi nalinisan no ah. <laughs> parang, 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 parang ganun pa rin ah.
Sa labas.
<laughs>
Pagkatapos niya, ikaro, ano mo na, motor wash mo na.
Ang mga, ku, kung alam mo yung ano ni ano, Winston, hir, hiramin mo.
Pressure washer, yung ginawa natin.
Oo. Hiramin mo, tangina na pre. Ang pangit eh, <laughs> dumi.
Ah, hindi. Dalay mo kay Winston yan. Kasi naka-ano yun eh.
Ah, doon mo i ano.
Nakaset na yung pressure washer dun eh.
Ah.
Oo. Dito lang namin binuo pero nakakas- nakaset na dun eh.
Gawa na ba yung ano, pressure washer?
Gawa na. Ginawa natin eh. Siyempre, gawa na. <laughs> Nakaraan, dalawa ginagawa namin dito.
Eh, dumaan kanina eh. Sabi ni Nono, matigas eh. May sumisilip, patanda niya dito. Umalis ako. <laughs> Hindi. Eh, ako, sabi ko, gulong lang alam ko ang tanggalin yan.
Sino, sino?
Ako, ako. Hindi, kanina, di ba? Sabi mo matigas, bigla nawala, no?
Oo.
Alin?
May sumilip kanina eh.
Sino?
Ay, si ano yun?
Eh, oh.
Da, ano yun, pre? Driver talaga yun.
Yan.
Sino, sino?
Si kapitbahay ni Ricky dati yun. Yung taga dyan, malapit kay Winston.
Kanina?
Ah, si mga Ande. Si mga Ande.
Pag gano'n Nono, matigas eh. Nawala siya bigla eh.
Ay, tumatama.
Wala.
Hindi, hindi, hindi rin.
Wala may, wala may sasuggest.
O kaya nga, yun, hindi, hindi rin.
<laughs> Ano yun eh?
Tumatama sa... Ay, mahaba.
Hindi na
Ah.
Siguro.
Kaya nga eh.
<laughs>
<laughs> Kaya marunong yun. Mag-ano yun.
Back out ba?
Nako.
<laughs> Alam na.
Hindi, hindi niya linya siguro.
Galing-galing ang linya.
Ah.
<laughs> Ay, pamaniwalang gumagalaw na.
Yun eh. Balak yatang ano eh, ah, tanggalin ulit.
Ang galing mo kaya ulit?
Oo.
<laughs> Hindi, siyempre magkakamali rin.
Tsaka kanina hindi lumalapat, no, no?
<laughs> Kanina di lumalapat eh.
No? Hindi gumaganon siya eh.
Hindi, kasi nandun yung hukay eh.
Ay, oo. Hindi siya na gano'n, no?
Tuma, tuma, ano, tuma, tumutungkod sa hukay.
Mm.
Yan ko. Kuha ng halaman, oh. Pat- pati yung pasok, oh.
May may ano ko sa ganyan.
Hmm?
Kuhanin mo na.
Ba't anong... May motor ka din dati? Wala.
Hindi, makikita mo lang kung may, makikita mo lang sa logic, may, may ano niya, may logic na lang eh.
Basa-basa ganun, tingin-tingin lang, no? Oo. Yung magaling ka sa mga ano yun, no? Motor-motor, no? Yung
Dating welder yan eh.
welder, tsaka ano.
Dating tambay, eh, pag tambay-tambay, dami ko nakikita na gumagawa, nakikiyosyoso.
Welder, pusher. Adik.
Yan pa, ano? Yung mga... Ano nga, yung gamit ng Japan, eh. Kayang-kaya mong ano yun, eh, no? <laughs> Kaya mong pakialaman, eh.
Ah, pulis ka, napakilaman eh.
Oo.
<laughs>
Uy, malalim pala yung ano mo, center stand.
Dami mabukod dyan.
Mga...
Ano yung pinalitan mo, no? Yung likod?
Ha?
Nakaraan, ayan, yan, yan. Inayos mo yung ano mo?
Oo. Eto.
Hindi, ito likod na ito. Inayos mo rin.
Alin?
Ito, ito. Motor mo. Yung gulong.
Oo.
Uy, may gumagawa. Ang ingay-ingay nyo. Ang ingay no. May gumagawa dito eh.
Palmero na yun, no?
Ah, oo. Dito sa bayan.
Hanggang kayang abutin.
Dali kami, dali kami ni Kuya sa Karangki ah.
Ay, hindi pa ito.
Ha?
Yung ano, yung nail gun. Nadali kami Kuya Luis. Bingi kami.
Ano yung nail gun? Parang hindi ko yata alam yun.
Yung binaba, yung binabaril, binabaril lang, pako ang bala.
Ah!
Oh, binili mo?
Oo.
Kuya Luis.
Binili mo?
Kuya Luis, meron.
Ah, nail gun.
Hmm.
Yung doon sa ano?
Hindi, iba yun.
Ano yun? Rick, pre, yung pinaka-nail gun yun ang pinaka ano, kom, kom, compressor siya.
Yung bala yung ano, may bala may.
O yung, ah, yung ano lang, yung ginaganon lang.
Hindi. Bala talaga. Bas, tutulak. Sa Shopee.
Kasi meron akong ano,
Maganda pa rin yung dati, yung may twenty-two na bala.
hindi pre maganda yon.
Yung sa Shopee, ano eh.
Ila,
Pul may pulbura.
Hmm. Oh, buto.
Pero ang hir, ang tigas. Ang tigas sa tulak.
maganda yung pre, naka ano sa may ano, air, air compressor.
Iba naman yun. Sabi mo. Ano rin yun. Nail gun din na ano yun, yung may ayun yung sabi namin kay Nono, kunin namin, limandaan lang eh.
Oo.
Oh, mura nga yun.
O, ba't ayun na lang kinuha niya?
Ang ganda kaya. Sabi ni Nono, ano gagawin niya? Ito, mura yan, limandaan. May compressor ka.
Ayun na lang yung kuhanin mo dapat, maganda pa yun pre.
Hindi, hindi. Wala nga paggagamitan eh.
So sa'yo na sa mga upo-upuan mo.
Puro mechanical tayo eh.
Oo.
Sa mga upo-upuan mo yan pre.
Ayaw ni Nono eh.
Hindi, mechanical nga tayo. Puro tayo ano eh.
Pag may nag-trip sa'yo, pagbabarilin mo na, ang ganda ng makatama, oh.
<laughs>
Ang bala naman naman, uno y media o dos.
Ganun lang naman.
Oo. Ang bala ata nun, uno y media ata bala nun eh.
Saan pa yun?
Oo.
Oo, pag may nagagawa, oh, gawin mo ratatain mo.
Eh, utol yung sa Shopee, pre, yung tinutulak lang.
Ah.
Yung ang co- concrete, concrete ano, nail.
Ah, kung
Dali kami kutol.
bakit na, nasira ka na?
Hindi, tinira namin sa banyo, kulob. Bingi kami. <laughs>
Lakas ba? Malakas yun eh, no?
Sa labas, sa ano kami una, sa outdoor kami. Okay lang. C R, kulob.
Ah, masakit sa tenga.
Bingi kami. Oo. Alam pa.
Pwede siya ng concrete.
Ha?
Pwede sa concrete.
Concrete talaga.
Ah, pang, pang concrete talaga.
Mm. Pero ano talaga nun, yung ano yung ginagamit namin dati eh, na nail gun, twenty-two eh.
Nak, ban bantayan mo mama mo doon, mamaya, ma ano yun, mawala mama mo.
Ba na twenty-two? Yung ano, yung tawag doon, pundi tawag doon, hindi pundi tawag doon, ano na yun, ano yun.
Ha? Ban bantayan mo nga.
Yung walang dulo.
Parehas tayong pagagalitan mamaya. Hindi. Eh,
Oh, kulit. Ito no, pati ano, tirahin na natin, no, habang nakaano, pati yung apakan mo.
Hmm?
Pati apakan mo, tirahin natin ilalim mo.
Mamaya na.
Marami akong stainless, sabi labas mo lang.
Tirahin muna natin ito, puta.
Labas mo na nga kasi yung ano, pre, welding machine mo para madali na.
Ilabas mo yung welding machine mo habang ginagawa.
Pag natapos, tapos na rin isa,
Hindi pa, hindi na abutin ng gabi.
di sana, iinom na lang sila <laughs> mamaya.
Tama, may iinom na lang tayo. May chaser na, oh. At pangpulutan eh. Kopya. Kopya ba yan? Ah, hindi.
Ano?
Kabayan.
Kabayan.
Kabayan. Hindi mo. Tira tayo margarita ulit. Sarap na karasan namin margarita.
Ha?
Margarita, tinira namin.
Bakit?
Sarap ng ano, hindi yung uh, gin at saka ano ba.
Ah, margarita.
Yung gin may Gatorade at saka may Sprite at saka may ano. May uh, yak, ano, Yakult. Puta, panalo.
Nak, mamaya ano ka ng sidecar dyan, nak, ha?
Kaya itong motor. Eh, kay Nono rin. Oo, Jet Martin pala. Pati ito tirahin na namin, no? Pinatira niya yan, puta. Sa, kung nasa yung pwersa, hindi tinira niya sa pwersa. Ilalim ang may pwersa niya, nang hindi, gina, nang hindi winelding.
Wala. Ayan, kung kaya pa na ano, nilabas yan, tapos na sana, pre.
Hindi na, nahihirapan ako to eh. <laughs>
Ah, ay, pabe, ikaw naman, hindi man kami. Ah.
Sabi ko, ba't ayaw matanggal? Sabi ko, mamaya na.
Parang radyo lang pala yan eh, no?
Oo, kami ba nahihirapan? Kala ko nga, ito yung welding machine, pre, oh. Hindi kami nahihirapan, ikaw naman, eh.
Ano?
Kami, abutan pa tayo ng ulan, di ba?
Pero pang ano lang to, recto twenty volts lang to, yung mga ganitong welder, eh, welding.
two twenty, oh, two twenty lang yan. Kunin kunin ko na yung grinder.
Huwag ka na, eh. May grinder dito. Ay, nasa iyo ang grinder.
Sa akin yan, eh.
Gago.
Basta mo ng formalita.
Nak, ban bantay mo na si mama doon para mamaya hindi hindi tayo pagagalitan. Yan na. Sige na. Kasi kako matulog ka eh. Parehas tayo na sa labas.
Pag dalawa yung wala, hahanapin eh, no?
Ah.
<laughs>
Kaya naman nak, lumayo ka sa akin para pag hinanap, hindi tayo agad makikita.
Oo. May pang tikoy.
<laughs> Para iwas ano ka, pusol ka na.
Ay, blue battery na tayo, pre, ah.
Hindi gumagana pa yan, hindi na.
Hmm, bakit? Bakit? Kasi kumuha ka ng doon.
Lobat na pala tayo, pre.
Ha? Ano, ano? Ano? Sige na, magluto ka doon.
Charger.
Magkano bili mo din sa inverter mo na ano? Welding machine?
four five ata yan.
Pwede sa stainless, pwede sa ano?
Pwede.
Pwede sa hindi.
Hmm.
Oh, ayos no?
Pwede yan.
Ano, ah, ano siya, dual ano siya?
Ay! <laughs> Dito pala yun. Bakit ko pinasok agad? Meron pa pala siyang ano. Yan ang bumili ako. Dapat pala bumili ako ng mahabang ganito.
Ano yung sungkitan, no?
No? Puro maiksi yung mga ano ko eh. Tanggalin ko na kaya ito. Ano ba ito? Parang ang tigas nito.
Pre, hindi yan matigas, hindi mo nilalangisan.
Hindi ito.
<laughs> Ayun nga, hindi, hindi mo nila, hindi mo nilalangisan yung ano mo. Tanggalin mo, langisan mo. Ayan, yung pinakakable.
Hindi.
Cable wire.
Ito.
Okay mo.
Ito.
Alin?
Tigas eh. Pwede ba tanggalin to?
Oh. Hindi nga pa naman kasi pre, kaya yan tumitigas. Wala ngang ano yan, langis.
Hindi. Okay pa naman. Kaso ito nga. Ang tigas. Ito.
Langis nga yan, pre.
Rubber to eh.
Hmm, ha? Lalagyan mo kasi ng langis. Hindi mo.
Ito pala yung pre. Nakalim. Tama ba yun? Tama ba? No?
Tama. Ako tuma ah, tumatama lang pero hindi ko alam din eh.
Tamaan ka talaga.
Kasi nga, sa'yo yan eh. Adjust mo na.
Eh. <laughs> Tatakbo kaya si Chong. <laughs>
Baka hindi, ano, kumagat ah. Sige nga, iyan mo nga.
Teka lang.
Di sa bagay, madali lang ay ano, adjust yan.
Hmm.
Lagyan mo na ng langis pag okay na.
Sige nga, tanggalin mo.
Ay, wala yan, boy.
Hmm? Ano? Eh, pantay mo.
Ano, i ano mo. Ta taasan mo. Wala, wala eh. Oh.
Taasan?
Oo.
Lubog yata.
Teka, teka, teka.
Oo. Laliman mo, hindi mo taas.
Paano ganyan?
Oo. Di ba kanina?
O, yan, yan. Sige nga.
Hindi nga eh, wala.